Anong ganap sa mundo ng showbiz? Isang kontrobersyal na isyu ang lumutang matapos ibunyag ng ina ni Zeinab Harake, si Mariafe Ocampo, na hindi siya pinayagang makapasok sa mismong kasal ng anak sa basketball player na si Ray Parks Jr. Sa isang komento sa social media, ibinahagi ni Mariafe ang kanyang saloobin matapos tanungin ng isang netizen kung bakit hindi siya nakita sa seremonya. “Ano po gagawin ko, di po ako pinapasok sa gate. Naka-ban po ako, mahigpit na bilin ni Zeinab sa mga coordinator po, kaya uwi na lang po ako. Ano gagawin ko po, pilitin yung guard?” Ayon pa sa kanya, kinumpirma umano ng head guard at coordinator ng kasal na siya ay hindi pahihintulutang makapasok, ayon mismo sa utos ni Zeinab. Isang Facebook user naman ang nagbahagi ng personal na karanasan matapos makita si Mariafe noong June 1 sa isang Alfamart sa Silang, Cavite. Kwento ng netizen, narinig niya umano si Mariafe na nagsasabing, “Ako na sariling nanay, hindi pinapasok ni Zeinab sa kasal. Gusto nilang sumikat, ipopost ko sila sa Facebook ko. Silang dalawa ni Zeinab at Ray Parks.” Ayon pa sa netizen, nagsuot si Mariafe ng formal attire na para bang galing talaga sa isang importanteng event, tanda na intensyon niyang dumalo sa kasal. Matapos ang insidente, nagpost si Mariafe ng ilang cryptic messages sa kanyang Facebook stories na tila patama sa anak. “Kapag may mga taong sinaktan ka emotionally, huwag mong hayaan sirain nila ang mental health mo. Mas importante ang inner peace mo. Walang maliit o malaki sa taong may respeto. Pantay-pantay ang lahat sa harap ng respeto.” Wala pang opisyal na pahayag mula kay Zeinab Harake o sa kampo ni Ray Parks Jr. tungkol sa issue. Hindi rin malinaw ang dahilan kung bakit hindi pinayagan si Mariafe na dumalo sa kasal ng kanyang sariling anak. Sa inyong palagay, makatarungan ba para sa isang anak na hindi papasukin ang sariling ina sa kanyang kasal? O may mga hindi natin alam na dahilan sa likod ng desisyong ito?